Hi guys! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video guys, magluluto ulit tayo guys ng uh, adobong mani. So, naubos na kasi yung ating mani nung ano ay nakaraan. Magluluto ulit tayo ng isang kilo. Ayan, napakadaling lutuin lang ng mani guys. May secret tayo dyan para malutong siya, hindi siya kumukunat. Ayan. Yan guys, ito guys yung ating mani. So, binabad ko muna siya sa mainit na tubig para malutong. So, yun yung nagpapalutong. Siya nga, siguro mga ano, babad siya ng thirty minutes to ano, one hour. Then, saka natin siya ipiprito. Hinaan lang natin yung apoy guys para hindi masunog. Yan, syempre kailangan natin halu-haluin para hindi siya masunog. Dapat yan guys, halo lang ng halo para hindi ano, masunog. Saka mahina lang dapat yung apoy para hindi mabigla. Ayan. Oh, yan guys oh. Kapag nagpuputok-putok na yan, malapit na yan maluto.
Ayan guys, malapit na siyang maluto. May pangtinda ulit tayo bukas sa ano, manuot. Kapag nagputok-putok na siya, malapit na yan siya maluto. So ayan guys, luto na siya. Hindi ko muna siya lalagyan ng mga asin. Mamaya na lang kapag ano, ipapak na natin. Tsaka yung sili at bawang. Ayan guys, luto na rin natin yung kanyang bawang. Kaya nilagyan ko rin yan ng sili para maanghang. Gusto kasi nila guys maanghang. Yan, pwede na tayo, pwede na guys yung kanyang bawang mapula na. Hmm. Hmm. Huwag niyo masyadong lulutuin yung bawang kasi masusunog pa yan. Pula na agad. Ayan siya guys, lagyan na natin ng asin. Siyempre, ang kanyang bawang. Sarap oh. Ito ang masarap guys oh. Masarap to guys pag maraming bawang. Ayan. Sinong gustong bumili, bili na.
Sili. Nilagyan ko guys ng tissue yan sa ilalim para dumikit yung mantika, para hindi siya mamantika. Ayan. Sarap. Tikman natin guys kung malutong. Mmm. Ang lutong. Sarap ng bawang. Mm. Sarap. So, ayan na nga guys. Ito na po yung aming napak. Ayan. Pinak namin siya ng tig for five pesos. Lalagay natin sa tindahan. Hindi ko na na-vlog yung pagpak. Then, yun. Oh, ayan, ang batang pasaway. Batang malikot. Tag mo si ate. Ate yan yan. Let's play. So, nakapag nakapag-pack ako guys ng sixty-one pieces. sixty-one pieces na ganito. Na tigpa five. So, may tubo ko na rin kahit papaano. Ganda guys ng ulap oh. Kulay orange. Hmm. Guys, magluluto rin tayo ng pakbet. Yan. Pagkat matagal-tagal na kami hindi nakapagpakbet eh. Panghapunan. Yan. Lagay na natin guys yung bagoong. Bagoong. Okay, masangkwarog. Ang sahog ko dito guys, ano, tinapa lang. Mas malasa kasi pag tinapa. Tinapa. Lagay na natin ang gulay.
Napuno. Wala na kasi tayong mas malalaking ano guys. Kasirola nandun na lahat sa tindahan. Lahat ng gamit na namin nasa tindahan na. So, mm, bango. Bango ng ano, tinapa. Yep. Ayun na natin guys yung dahon ng ano, talbos ng sitaw. Sarap yan. Mm, wow. Mm, sarap.
Kasi parang ko.
Paldaw. Yan na lang guys, naka ano daw, nakakota. Ito naman oh.
Buti lang, sobra-sobra sa kota. Muntik nang madoble sa kota. Kaya kahit pagod na pagod, as in wala talagang tigil. Okay lang yun, kahit pa, ano, kahit walang tigil.
Oh, dahil dyan, pinagluto ko kayo ng dilis.
Lord, ano yan? Na, nagkain na ako.
Ha?
Kain na ako. Maggatas na lang ako. May gatas kayo? Pampay gatas ni guys.
Nagluto akong pakbet.
Ah, sakit na ng wala, ang karang tayo ko.
Hindi daw siya magkain guys. Ta man, hindi ka mangan. Kain tayo guys. Ito ang aming ulam, pakbet.
Kain ng konti.
Kala ko nag-duty sa isa, nagsamba pala. Nakauwi niya ba sa isa?
Ha?
Kauwi niya?
Yeah.
Terno kape.
Gutom na gutom. Gutom na gutom na naman guys. Parang ngayon lang ulit kami nagkita ng pinakbet. Makailiw ito magaya mga pinakbet.
Sarap.
Yung gamon pa ng lumi.
Pahinging ulam. <laughs> Ano daw ulam niyo, Julia?
Pahingi ulam. Maawa na po kayo.
Wala. Wala po kaming ulam.
Hingi ulam.
Ano na? Ito rin.
Ulam po ang hinihingi ko, hindi po bata.
Ikaw rin. Ikaw rin.
Apaw.
Parang mag-Ilocano.
<laughs> Apaw.
Parang Ilocanong bato.
Oh, Ilocano ka na rin?
Ilocanong baton to sa ni J D.
Apaw. Apaw, kasasad taon.
Ay ka na oh.
Tarararararan. Iwan ka bukas, duty ni Mami.
Duty man na yun.
<laughs> Duty, Mami.
Oh.
Padpadasa, J D.
Sige. Si, sabi sa Tiligaya, siguro trabaho niya na lahat.
Hi!
Hi! Hi, ikaw doon, oh. Oh, sus. Hi doon kay Mami, hi.
Hindi pwede ako ng kuan, holiday.
Tarara, dance na tayo!
Tararan.
Tarara, tararan, tararararan, tararan, tariraran, tararan, tararararan.
Tararararan. Tararararan. Kimbot! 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 Kimbot!
J D, where's the moon?
Moon, moon,
Where's the moon?
Ito moon.
Moon.
Where's my moon? Moon. Yun!
saan ni Moon? Wala.
Wala na.
Tarirararan, tararan, tarararan, tararan, tara,
Tararan. Tararararan. Ha? Kibot na. Kibot. May dugo yata yan.
tara.
Nana. <laughs> Nana, kain.
Gigil ako sa
May ano pa rin yan?
Tararan si Do, Dodora. Dodora, Dora, Dodora.
Dura ka daw?
Si Dora, Dodora.
Hindi. Malaglag ka! Mm, mm. Kamusta rin ang damit mo? Kasla nagdungrit mo. <laughs> Mm, gigil, gigil, parang gigil. Gigil na. Kadungrit ng damit. Parang gigil.